Ano?
Siguro, siya na lang nakakaintindi sa sarili niya. Ano na kasi yung sarili.
Ganyan kanya, te. Ano kaya reaction ni Rafa kapag katabi niya siya? Tapos,
Mabango daw, Lok.
Oh, ano?
tapos,
Ano kasi, Steve, ano kasi yung sa Survivor?
tapos, te, ito
Ano?
Yung sa Survivor, asan yung dictionary?
tapos mo nga yung face.
Oh, tek.
No. Parang ko, dito lang yun eh.
Gusto mo masakal?
Tignan mo sa lamesa,
Eng, eng! Ate, ano kasi yun?
Ano nga?
Yung Survivor kanina yung
Tapos, te,
Ano word?
Te! Yung TA.
Oh.
tapos si Rafa nakaganon sa kanya. Tapos, edi natutulog sila, no? Tapos,
Tapos wala nag-imagine.
tumutulo laway. Tumutulo laway. Ano kaya reaction ni Rafa?
Ayun.
Ano yan? Anong word?
Hindi sa Survivor kanina. Tet.
Tit.
Tet. Threat. Ah, threat.
Threat.
Eng, eng.
<laughs>
Yun, threat. Naalala ko. Yan nga yung tinatanong ko, mga tanga.
Ano na ba?
O yung maker.
Ayun, threat. Banta, pagbabanta, pagtakot, pananakot.
<laughs>
Sigurado kayong threat yun?
Knicker, knicker. Knicker.
Sabihin mo daw, nicker. Nicker. Ganun.
Ano yun?
Nicker.
Nika.
Ano to?
<laughs>
Ano?
Knicker daw, sabi ni ate mo mayang sa Kin Observer.
Ah, paano kayo niyan?
Ito, taiyak. Ay, nauutot ako. Ayan, umutot na ako.
Yo!
So.
Oo nga mo naman, Diyos ko naman, parang wala nang bukas. Sabi ko,
Love na love ko sa'yo.